Yan, so good day mga boss, madam. Yan, bago releasing, chinek natin yung buyer from Maco, Davao Oriental. Oriental na ba dyan? So ang na-check namin dito is yung pag-test drive ko is para siyang merong ingay. So dinala ko dito, sabi ko parang sa differential. So chinek ang dito, goods naman. So goods naman sa kabilang side is, yan, dito is goods na, wala namang problema. Differential talaga yung problema niya. Kasi, kasi meron siyang oil na nag, na, nag, na meron sa gilid-gilid. So meaning dyan yung oil seal is nag nagka-problema na. Check natin yung oil seal. Yan, ito yung problema. Ito yung papalitan natin. Ito yung parang stick bearing sa differential. Dito yan nakalagay. Dito sa dulo. Ito na yaman, lilinisan para pagbalik dun is very good na. Yan. So far naman sa engine, far sa engine wala namang problema. Ang na-check lang dun is yung napalitan is yung radiator kasi may leak. So mahirap na talaga kung about na sa radiator. Yan, dyan talaga yung cooling system. Dapat talaga dyan check by check. So check natin dun. Yan, check natin dun. Yan, so far sa kung nakita niyo sa Facebook, nag-check ako nito, may leak yung radiator. So dito ako natagalan kasi nag-order pa ako kasi automatic po mga boss, madam, mahirap talaga maghanap ng automatic radiator. So about naman sa ilalim, na check ko, wala namang mag-oil leak dyan kasi four by two lang ito. Dito naman sa ilalim, yan, sa transmission saka dun sa engine, wala namang problema. Dito lang talaga nagka-problema. So pasensya na lang sa unit natin na sobrang dumi kasi nga um, need pa talaga ng cleaning. So doon na, doon na tayo babawi sa pag-releasing na talaga sa unit. So gan mga boss, madam, pa dapat check ng check is unit is surplus. So di natin alam kung kailan masisira. Kung mas sa akin pa masira, mas okay kasi nga meron din akong hinahawakan na pangako na no bulok, no usok, no leak. Yung bulok is mapapatunayan ko, pero yung usok saka yung leak, dun pala yan malalaman kung sa test drive na. Tapos di natin alam kung yung paano ginamit, sino ginamit, kailan ginamit, kaya yung leak, mache-check yan sa test drive. Tapos yung usok, nache-check din yan sa tagal ng test drive ko. Tapos minsan talaga uh, may unit na doon na masisira sa buyer. Pero yun nga, uulitin ko, surplus is surplus. So kung nasa pa, sa akin pa yan, aayusin natin yan.
So, yan. So may canopy pa to, tinanggal lang kasi nga yun, di ko gusto na mayroong canopy, baka lang kasi may babaklisin pa dito, mahihirapan tayo. Tapos sa loob naman mag-i-engine cleaning pa, meron pa tayong sticker. Di pa ako nagre-rebuffing kasi nga kung maglagay ng sticker, kung mag-rebuffing yung sticker, matatanggal. Tapos kukulayan pa ito ng itim balik kasi nga sa buffing nagkukulay white. Tapos test drive na naman. Plano ko test drive ko dito is yung nineteen kasi seventeen ngayon, matatapos to bukas kasi bibilhan natin ng bearing. So far naman sa takbo, far sa takbo goods naman. Um, ano pa ba dapat i-check nito? Basta yung cooling system, kumbaga sure na ako kasi yung radiator namin is na flasher na namin, na may nilagay ng kami ng chemical na para di walang babara. Tapos yung fan gagana na din, na prevention ko na, naka-coolant na din, naka-change oil na din, naka sa transmission na change na natin yung oil. Saka before releasing, mag-change oil din tayo ng isa pa para pag release sa buyer, di na sila mag-change oil kasi na-test drive ko kasi yung unit. Uh, na-change oil ko first, then test drive, test, test drive. Tapos bago ma-release sa buyer, i-change oil natin ulit isa pa. So, yan. So, ulitin ko, four by two. four by two fully loaded automatic. Yan. So, gusto mag-order, just pay my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Peace.